Hello po, good afternoon to everyone. Tayo po ay magtutula at ang pamagat ng ating tula ay Aking Ama. Daddy, bakit ika'y lumisan ng kay aga? Iniwan mo akong luhaan at nangungulila sa iyong mga yakap. Daddy, pwede bang kahit sa panaginip man lang makita ko ang iyong mga ngiti at mayakap man lang kahit saglit? Alam kong 10 taon na. 10 taon na ang nakalipas, ngunit ang sugat sa puso ko'y sariwa pa din. Di matutumbasan na kahit anong material na para bang paulit-ulit na tinutusok ng maliliit na karayom. Na hanggang ngayon ay ramdam ko pa din ang kirot. Inaamin ko, di ko maiwasang mainggit at maluha sa tuwing nakikita ko ang iba na may amang gumagabay sa kanila. Daddy, iniwan akong luhaan na ang gusto ko lamang ay makapiling ka ng matagal. Ikaw ay pinagkait sa amin. Sana nasilayan mo man lang ang aming pagtanda at paglaki ng iyong mga apo. Sana andito ka sa aking tabi. Ngunit Daddy, nasanay na ako at tinanggap ko na na nawala ka na talaga. Miss na miss na kita, Daddy ko. Thank you for watching.